Magrerehistro ng inyong sasakyan. Ang una mong gagawin ay ganito. Pag pumasok ka, may kotse ka, haharangin ka ng inspektor, titingnan ngayon yung inyong rehistro. Di ba expired na yung rehistro nyo kasi magre-renew kayo. Ngayon, titingnan niya ngayon, tapos titingnan niya yung brake light, titingnan niya yung mga ilaw. O yan, binuksan. Yan ang ginagawa ng inspektor, signal light. At i-check niya. Pag okay na, ayan, titingnan, proceed ka sa payment ng babayaran mo sa emission. Mamaya, puntahan na. Tapos nun, kumuha ka ng insurance. Ganito, kumuha ka ng insurance, ito, i-attach yan doon sa papel mo bago mo i-rehistro. Ayan, ito. Ayan, maliwanag po yun. Tapos pupunta ka na sa L T O. Ayan. Oo. May emission ka na. Pupunta ka dito sa kay Ma'am Elma, yung pinakamaganda dito sa L T O, sa entrance. Yan, si Ma'am Elma, matagal na yan dito.
Pausog, usog.
<laughs> Yawa.
Sige, atik-atik talaga.
Ayan. Oo. Ma'am Elma, parang kailan mag-retard ka? Huwag ka muna mag-retard ah.
Ay, habang nandito ka.
Huwag. Oo. Ayan. E, tapos ibibigay niyo yung papel sa kanya. O, huwag na natin pakita mukha.
Ano to?
O, ayan.
Ay, ya, pila kaya.
Ayan, kasi wala na, okay na.
Anong gagawin dito? Ha?
Number.
May marami kasing tupi-tupi.
Ayan.
Ano ba yung tupi-tupi na yan?
Eh, loko yung nagtupi doon eh. Pagalitan ko yung mga...
Nanadya-nadya ka talaga.
<laughs> Thank you, Ma'am Elma. Yan. Tapos bibigyan ka ng number. Tapos pumila ka rito. Antayin mo yung tawag. No? Ayan. O, ayan. Dito ka ba, boss? Ayan. Antayin mo tawag kasi nandyan yung mga tao. Ibibigay mo lang kay sir ng ganyan. I-encode na niya yan sa computer. Tapos tatawagin para sa payment. Ganun lang ang proseso. Ayan, kinuha niya yung papel ko. Uh, yung ganito yung papel. Oh, kinuha ni sir. Tapos i-encode niya. And then pagbalik niyan, iabot niya sa akin uli. Tapos pupunta tayo sa payment. Magpe-payment na tayo. Ganun lang yung kadali. O, ayan. Ibinalik na sa akin ni sir ang uh, papel ko. At uh, pupunta na ako sa window nine. Dito naman ako sa window nine. No? Ayan. Iabot ko ha. Window nine. Iabot natin. Ayan. Tingnan natin magkano babayaran natin. Hmm. Ayan. Tama. Ayan. Diyan na tayo tumingin. Pagkatapos nun, uh, nag-payment tayo. Uh, tapos payment, bibigyan na tayo ng resibo tsaka sukli. Ayan. Okay na, narehistro na yung uh, sasakyan, release na. Oh. Narehistro na yung sasakyan, ganun lang kadali. Okay? O, di alis na tayo. Ganun lang yun. O, di ba? Hindi masyadong maraming tao. Ayan, tapos na, narehistro na, pauwi na.